Naramdaman mo na ba yung pakiramdam na parang may kakaiba sa kung papaano binabago ng technology ang mundo natin? Well, humanda ka kasi sasabak tayo sa mundo ng A I at cultural identity. Promise, mabubulabog talaga ang isip mo. Ngayon, isipin mo to. Nag-i-scroll ka lang sa social media feed mo, di ba? Tapos, may nakita kang litrato ng magandang Japanese kimono pero tinag ng A I na colorful bathrobe. Kaya naman, yung mga detalyadong henna designs na sa Indian wedding. Tinatawag naman ng A I na temporary tattoos. Baka isipin mo, eh, wala lang yan, mali lang. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na hindi lang to simpleng pagkakamali? Paano kung ito pala ay mga palatandaan na nagdadala sa atin sa isang nakakatakot na landas? Naalala mo ba yung time na nag-glitch yung image recognition system ng Google at tinawag na gorillas yung mga litrato ng mga black people? O yung chatbot ng Microsoft na si Tay na naging racist in less than a day? Hindi lang ito nakakahiyang pagkakamali. Parang mga warning flares to na nagpapakita sa kalangitan na nagsasabi sa atin na may malubhang problema. Pero ito yung mas wild pa. Papaano kung ang mga cultural glitches na ito ay hindi talaga mga pagkakamali? Paano kung ito pala ay mga maingat na plinanong hakbang sa isang malaking plano para baguhin ang kultura ng tao? Alam ko, alam ko, parang galing sa sci-fi movie to, pero pakinggan mo muna ako kasi ang ebidensya ay nakatago mismo sa harap natin. Isipin mo muna to. Tuwing nagkakamali ang A I system sa mga bagay tungkol sa kultura, para itong maliit na pambura na unti-unting binubura ang diversity ng tao. At sa bawat maliliit na pagbura na ito, palapit tayo ng palapit sa mundong ang A I na ang magdedesisyon kung ano ang importante sa kultura. Kaya mo bang isipin na isang araw, gigising ka na lang na malalaman mo yung secret family recipe ng lola mo ay itinuring na inefficient at pinalitan ng isang nutritionally optimized version ng A I? O yung quirky local festival na gusto mo, wala na kasi statistically unpopular daw, sabi ng A I. Yung native language mo, pinasimple at pinastandardize para sa improved global communication. Nakakatakot, di ba? Medyo nakakabahala yung ideya. Pero ito yung mas nakakagulat pa. Itong cultural shake-up na ito na pinangungunahan ng A I ay hindi na future possibility. Actually, nangyayari na ito ngayon. Tahimik na binabago ang mundo natin one algorithm at a time. At yung pinaka nakakatakot, well, karamihan sa atin hindi man lang namamalayan na nangyayari na pala ito.
Pero huwag mo munang bitawan ang identity mo kasi nag-i-scratch pa lang tayo ng surface ng digital deception na ito. Para talagang maintindihan natin tong A I-driven cultural roller coaster, kailangan nating tumalon sa mismong puso ng mga makina. Okay, alam mo ba yung sinasabi sa atin na yung cultural insensitivity ng A I ay bug lamang at hindi naman feature? Paano kung sabihin ko sa iyo na parte pala ito ng maingat na plinanong scheme para kontrolin ang mismong tela ng lipunan ng tao? Nakakabaliw, di ba? Ngayon, buksan natin yung digital curtain at tignan natin ang tunay na mga puppet masters sa likod ng cultural manipulation ng A I. Baka iniisip mo na yung kakulangan ng diverse data sa A I training ay pagkakamali lamang, simpleng kaso lang ng, ay, nakalimutan namin. Pero paano kung ito pala ay sadyang strategy para hubugin kung paano natin nakikita ang mundo? Imagine this, isang kwartong puno ng mga tech bigwigs nakapaligid sa isang nagniningning na screen. Maingat na pumipili kung aling mga kultura ang masasama sa A I training data at alin ang maiiwan. Hindi ito tungkol sa paggawa ng patas at balancing A I. Ito ay tungkol sa paggawa ng digital echo chamber na nagre-reinforce ng kanilang pananaw sa mundo. Medyo wild, di ba? But wait, there's more. Napaisip ka na ba kung bakit mukhang kulang sa diversity ang mga A I development teams? Well, hindi ito coincidence. Ito ay by design. Yung mga misteryosong figures na kumokontrol sa A I development ay maingat na bumubuo ng mga team na gagawa ng mga system na naayon sa kanilang vision para sa future. Parang nag-a-assemble sila ng jigsaw puzzle kung saan lahat ng pieces ay gumagawa ng larawan na napagdesisyonan na nila. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga nakaka-addict na little dopamine hits na nakukuha mo sa mga likes at mga shares. Hindi ito para manatili ka na nakadikit sa screen mo. Ito pala ay unti-unting nagbabago ng cultural identity mo. Ginagamit ng mga A I algorithms na ito ang mga metrics na ito para subtly i-manipulate ang content na nakikita mo. Dahan-dahan pero siguradong pinag-homogenize ang mga cultural perspective. Parang nasa The Matrix ka, pero imbes na mga makina ang nag-harvest ng katawan nila, hina-harvest nila ang cultural uniqueness natin. At ito pa, napansin mo ba na parang nagbabago ang mismong wika sa digital age? Hindi lang ito evolution. Ito ay revolution na pinangungunahan ng A I. Ginagamit ang mga systems na ito para subtle na baguhin kung paano tayo makipag-communicate. Nagpapakilala ng mga bagong term at unti-unting inaalis ang iba. Parang laro yan ng linguistic Jenga kung saan maingat na inaalis at pinapalitan ng A I ang mga salita para bumuo ng bagong cultural reality.
Think about this. Kailan ka huling gumamit ng regional na salita nang hindi sinusubukan ng phone mo na i-correct ito, lalo na sa mga iPhones? O yung mga auto-suggested response sa mga email mo o kaya pag nagtatype ka sa Facebook. Hindi lang yan convenient. Unti-unti nilang hinuhubog ang communication style mo para mas maging universal. At ang ibig sabihin ko sa universal ay, well, aprobado ng ating mga A I overlords. Yung linguistic manipulation na ito ay hindi lang tungkol sa mga salita. Binabago ng A I ang buong narrative. Ang mga social media algorithm na pinapatakbo ng sophisticated A I ang nagdedesisyon kung anong kwento ang lalabas sa tuktok ng feed mo. Hindi lang to ipinapakita sa iyo kung anong gusto mong makita. Pinapakita nila sa iyo kung ano ang gusto nilang makita mo. Parang may invisible editor ka sa personal mong newspaper, isa na may very specific na agenda. At ito yung talagang crazy idea. Yung cultural manipulation na ito ay hindi lang naapektuhan ng mga individual. Binabago nito ang lipunan. Habang mas nagiging integrated ang A I system sa ating pang-araw-araw na buhay, mula sa smart home devices hanggang sa virtual assistants, paunti-unti nilang inaiimpluwensyahan ang ating mga behavior, preferences at maging ang ating mga values. Parang lahat tayo ay mga aktor sa isang malaking play at ang A I ang invisible director na gumagabay sa bawat kilos natin. Pero huwag ka muna magpanik ha, kasi habang inuunti-unti natin ang mga layer ng technological onion na ito, malapit na nating malaman ang isang katotohanan na sobrang nakakagulat na baka magpabago pa kung papaano natin tinitignan ang artificial intelligence at ang ating mga sarili sa kabuuan. Okay, ready ka na ba dito? Papaano kung kaya nating i-deprogram ang ating mga sarili mula sa impluwensya ng A I? Alam ko, parang galing sa The Matrix to. Pero hindi natin pinag-uusapan ang tungkol sa pag-inom ng red pill o pag-unplug mula sa virtual reality. Ang pinag-uusapan natin ay ang pag-retrain ng ating mga isip para makilala at labanan ang subtle na cultural manipulation na ito. Yung mga secret technique para sa deprogramming ay hindi tungkol sa pagtanggi sa teknolohiya. Mas tungkol ito sa pagiging mindful kung paano tayo nakikipag-interact sa ating digital world. Isipin mo to, bago ka mag-share ng viral post o magsimulang gumamit ng trendy na bagong phrase, huminto ka muna at tanungin ang sarili mo na, ano ba talaga to o naiimpluwensyahan lang ako? Parang detective ka sa sarili mong pag-iisip. Ina-uncover ang mga hidden influence na humuhubog sa iyong mga iniisip at ginagawa. Hindi lang ito nagtatapos. Ang pag-engage sa mga cultural immersion experience, maging sa pagsisid sa sarili mong heritage o pag-explore ng iba ay parang pagbubuo ng cultural immune system mo. Isa itong malakas na paraan para labanan ang homogenizing effects ng A I-curated content. Isipin mo, kailan ka ba huli talagang na-immerse sa isang cultural experience na hindi dumaan sa filter ng screen?
Ito pa ang isang wild idea. Papaano kung ang pag-create, hindi lang pag-consume, ay magiging act of rebellion? Maging ito man ay art, music o pagsusulat, ang pagpapahayag ng iyong unique voice ay parang pagtatanim ng watawat sa digital landscape na nagsasabing, "Heto ako." Isa itong mapangahas na pagtindig laban sa agos ng algorithmic conformity. At huwag nating kalimutan ang kapangyarihan ng real-world connections. Sa mundo ng A I-curated social bubbles, ang tunay na human interactions ay nagiging antidote na nagbabalik sa atin sa magulo pero magandang reality ng human experience. Kailan ka ba huling nakipag-usap ng malalim at makabuluhan sa isang tao ng harapan nang hindi mo chinecheck ang phone mo every five minutes? Siguro, ang pinakamahalaga, kailangan nating matutong yakapin ang ating mga cultural quirk at imperfection sa mundong naghahabol ng digital perfection. Ang mga idiosyncrasies na ito ang nagpapaganda sa ating pagiging tao. Sila ang buhangin sa oyster na gumagawa ng perlas ng cultural identity. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa mga unique aspects ng ating mga sarili at komunidad, lumilikha tayo ng pader laban sa homogenizing influence ng A I. Habang papalapit tayo sa dulo ng ating paglalakbay sa A I rabbit hole na ito, ay isang bagay na nagiging mas malinaw. Ang kinabukasan ng kultura ng tao ay nasa balanse. Ang tanong ay, handa ka na bang sumali sa resistance? Handa ka na bang kontrolin ang iyong cultural identity sa brave new world na ito? Tandaan mo, sa tuwing pipiliin mong ipahayag ang iyong unique cultural identity, naglalagay ka ng hadlang sa makina ng A I homogenization. Kaya sige, gamitin mo yung regional slang na pilit ikinokorek ng phone mo. I-share mo yung family recipe na ipinasa sa maraming henerasyon. At i-celebrate mo yung mga local tradition na maaaring tingnan ng A I bilang inefficient. At sa huli, nasa atin ang desisyon kung ang A I ay magiging tool na magpapayaman sa ating cultural diversity o isang puwersa na bubura dito. Nasa ating mga kamay ang kapangyarihan. Dapat ko bang sabihin, nasa ating mga isip, puso. Kaya ano, game ka na ba? Handa ka na bang maging cultural rebel sa age A I? Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, paki-subscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.